Eto na mga kabasketball, head coach ng champion team sa East Asia Super League, ibinigay yung credit sa napakaraming imports ng Japan B-League dito nga sa tuloy-tuloy na mga achievement ng mga Japanese players. At Coach Jimmy Alapag, posibleng maging coach ng NBA Summer League. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa inilabas na balita kanina ng spin.ph sa panulat ni Ruben Terrado, ay sinabi nga ng head coach ng Chiba Jets, yung nagkampiyon diyan nga sa EASL, na binibigay niya yung credit doon sa mga imports ng Japan B-League dito nga sa tuloy-tuloy na mga achievement ng mga Japanese players kasi napipilitan silang makipagkompetensya diyan nga sa mga imports mga kabasketball. Tumataas yung kompetisyon. At sinasabi niya nga rito na nakikilala na yung Japan B-League, hindi lang dito sa mga kalapit Asia, hindi lang dito sa Pilipinas. Actually, maging yung NBL, no, nakipag-tie up na rin sa kanila kasi nga target nila na maging number 2 kasunod ng NBA mga kabasketball sa pinakamalaking liga at mataas din yung kompetisyon. Kasi kung mapapansin nyo, ito yung naging line-up ng Chiba Jets diyan sa EASL. Dalawang international import galing ng Australia, di ba? Yung iba galing sa US. Ito nga si Saber Cook saka si John Mooney, nag-dominate yan sa NBL Australia eh. Kakagaling lang ng NBA. Di ba? Tapos meron pa silang isang naturalized player. Ngayon, itong si Yuki Togashi saka itong isang Japanese, dalawa lang sila na nakakapasok. Either lang, no, pagka pinalitan yung isang import. So doon na de-develop mga kabasketball kasi yung mga players nila talagang kailangan nilang lumagpas doon sa level na yon or masabayan, maiskoran nila yung mga imports na yan. 'Di ba? Kasi kung hindi mo kayang mag-compete daw sa mga Amerikano na yan, eh mababangko ka. So napakaganda, 'di ba? Kasi nga nung nakaraan tinapos na nila yung kalbaryo nila dito nga sa China, no? Tinalo na nila sa loob ng 88 years mga kabasketball. Ngayon lang uli sila <laughs> nanalo sa China. So anong epekto sa kanila mga kabasketball? Napakataas. Lalo na ngayon magiging apat na yung import nila. Paanong apat? Tatlo pa rin yung international import. Tapos pwede na lang sabay-sabay yan ha. Sabay-sabay yung tatlo. Tapos isang naturalized player or isang Asian player gaya nila Kai Sotto. So bali apat na import, isa lang yung Japanese. Depende sa coach yan syempre. So anong gagawin ng mga Japanese players? 'Di ba? Kailangan nilang patunayan yung sarili nila. Hindi naman kasi kailangan ng, kasi may nagsasabi, eh hindi na makakapaglaro yung mga Japanese. Eh ang dami naman nilang team eh.
Saka, ilan ba kailangan nila sa national team nila? 12 lang naman. 'Di ba? O kung meron silang, palagay mo na, 20 na lang yung naglalaro sa kanila, pero high level yung mga laruan, gaya nila Yuki Togashi, nila, 'di ba, nila Kawamura, yung teammate ni Kai sa Yokohama, 'di ba? Napakalaking bagay nun mga kabasketball. Kaya nga may nagsasabi, 'di ba? Ito yung nagiging puhunan ng mga haters netong si June Mar Fajardo. Kasi si June Mar Fajardo lagi nag-MVP. Anong sinasabi? Eh siyempre yung import may height limit. Isa lang naman yung import eh. At mas malaki pa siya. So nagiging dahilan nila yon para makakuha sila ng butas kay June Mar Fajardo. Di ba ganun din yung ginagawa kay Justin Baltazar? Eh level lang naman na ano yan eh. MPBA lang naman yan, MVP ka dyan, oh. Mababang level lang eh. So parang ganun, pag itinapat mo yung Japan B-League sa PBA, ano mas mataas na level? Diba? Ganun lang po yan mga kabasketball. Ngayon, puntahan naman natin etong proud Pinoy na si Coach Jimmy Alapag. Kilala natin yan, si Mighty Mouse, naglaro sa PBA, naglaro ng matagal sa ating national team, sa Gilas Pilipinas, 'di ba? Napakahusay naman lalaro. Ngayon naman, na-promote na siya bilang isa sa mga coaching staff ng Sacramento Kings bilang player development coach. Ngayon ang tanong mga kabasketball, kasi binanggit niya na yan noong nakaraan eh, nakasama siya ng mga Pinoy basketball fans na sumusuporta dito nga sa NBA journey nitong ating pambatong si Kai Sotto. Gaano ba kalaki yung tsansa na maging coach siya ng NBA Summer League para dyan sa Sacramento Kings? Doon sa mga ranggo mga kabasketball, kasi tinitingnan ko, ang head coach nila si Mike Brown, di ba, diyan sa Sacramento Kings. Tapos may associate coach pa, may mga assistant coaches. Medyo malayo si Coach Jimmy Alapag, no? Dito sa player development siya eh. So ngayon mga kabasketball, ang tanong, pwede ba siyang maging head coach? Medyo maliit yung chance. Depende kasi yan mga kabasketball pagka pinagkatiwala sa kanya, no? Lalo na ngayon, alam ko wala na si Coach Bobby, nasa ibang kupunan na. O mo nagkampiyon sila, no, doon sa NBA Summer League, baka siguro pwede. Pero sa mga assistant coaches, malaki yung chance na makuha itong si Coach Jimmy Alapag. Makakatulong kasi yan dito nga kay Kai Sotto, sa mga players na gustong sumubok dito nga sa NBA, no? At least maka-experience sila ng NBA Summer League. Hindi lang si Kai mga kabasketball. Ito pa kasi natawa ako dun sa comment eh. Bakit naman daw sila Luka Doncic, sila Nikola Jokic galing sa FIBA. Eh, grabe naman. Nandun level na ba si Kai? Nagdo-dominate sa FIBA yun mga kabasketball. Sa Europe yun nagdo-dominate. Di ba? Ano ba tayo? Ngayon pa nga lang nagsisimula si Kai na makabawi eh. Asia pa lang itong pinag-uusapan mga kabasketball. At isang laro lang yung game natin sa Latvia. Isang laro lang po yun mga kabasketball. Number 6 yung Latvia. Yung Georgia, number 23 nga yun eh. Hindi nga pwedeng pagbasihan yun eh. Para makuha kaagad si Kai ng kontrata eh.
'Di ba? Huwag nating ano ba, baka mo sasabihin nyo, ka-level na ni Kai si Wembanyama. Hindi po, ginulat na mundo, ganon. Hindi pa po. Ngayon pa nga, tinatahi nga ng Wasserman na magkaroon siya ng kontrata eh. At makukuha niya yun mga kabasketball, mas malaki yung tsansa na makakuha siya ng kontrata, na magandang kontrata doon sa NBA Summer League kung saan nandoon lahat ng team. So hanggang dyan lang muna mga kabasketball. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.